Maine Mendoza, umalis na sa Eat Bulaga. Balak balikan si Alden Richards sa G M A. Pagkatapos nga ng napakaraming kontrobersya ang hinaharap ngayon ni Maine Mendoza, ay tila malimit siyang mapanood ngayon sa Eat Bulaga. Dahil na rin ito na pag-isipan ng buong AlDub Nation na gusto niya nang balikan at pumunta at makasama ang isang lalaki na kahit kailan ay hindi nasangkot sa iba't ibang issue. Napakaganda nga kung yan ang mangyayari. Natunugan kasi ng AlDub Nation na tila si Maine Mendoza raw ay magpapahinga muna sa Eat Bulaga. Ngunit ang tinig naman ng iba sa AlDub Nation, bakit magpapahinga kung wala ka namang ginagawang masama? Hindi ba talagang dapat ay tuloy-tuloy lamang siyang magtrabaho? Kaya naging matunog din ang pag-alis ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga. At kung kasi matatandaan nyo, ay talagang nasasangkot na rin dito kahit si Tito Sotto na isang senador ngayon. At hindi lang yon, kahit pa si Bossing Vic Sotto ay nasasabit na rin dahil kay Vico Sotto. At hindi lang yon, ang buong kurpa ng Eat Bulaga kasama si Joey De Leon at si Antonio Tuviera na tila kasama pa at kakumpare ni Ferdinand Martin Romualdez na tila nasasangkutin ngayon sa mga kontrobersya. Kaya talagang ang Eat Bulaga ngayon ay nasasabit ngayon at may mga pinagdadaanan na talagang napakahirap ng balikan ni Maine Mendoza. Kaya nga siguro naisip ng buong AlDub Nation na ang pagkawala ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga ay nagbabadya ng kanyang paglipat para na rin maiwasan na ang mga kontrobersya na bumabalot ngayon sa kanyang trabaho. Kung tatanungin nga ang buong AlDub Nation ay talagang makakatulong ito sa kanyang personal na buhay, lalong-lalo na. Ito naman talaga ang kagustuhan ng buong AlDub Nation na maging worry-free si Maine Mendoza. Walang iniisip, walang problema, balik sa dating gawi na pagmamahalan lamang ni Alden Richards at kanya ang talagang inaatupag ng buong Pilipino at ng buong AlDub Nation. Sana nga ay may katotohanan na ito nang sa gayon ay bumalik na ang tunay na AlDub.
Alam naman natin ang nangyayaring ito ay dahil lamang sa kontrata ni Maine Mendoza at Alden Richards. Yan naman talaga ang issue sa kanila dati pa at hindi na ito matatawaran pa. Alam na na ito ng buong AlDub Nation at talagang dating-dati pa idinideny ni Alden Richards at Maine Mendoza ang mga ganitong balita. Lalong-lalo na ngayon na tuloy-tuloy ang paninira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Sa totoo lang ay payag naman si Maine Mendoza at Alden Richards na mabash sila ng tuluyan dahil isa lang naman silang public figure. Ang hindi lang nila matatanggap ay ang pagde-deny sa kanilang relasyon na alam naman natin na matagal nang inamin ni Alden Richards at Maine Mendoza. At talagang ang mga bashers lamang ang tumututol sa ganitong setup ni Alden Richards at Maine Mendoza kahit pa mga resibo na ang bumubulaga sa kanilang mga pagmumukha. Ito ang pinatunayan ng buong AlDub Nation sa kanila. Ngunit talagang dinideny nila ang ganito na mga pangyayari. Hindi naman sila dapat paniwalaan dahil hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi na nila ito mababago pa. Karapatan nila na mag-ingay sa social media at batikusin si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit hindi nila maiaalis sa buong AlDub Nation at sa publiko na talagang alam ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. At talagang si mismong si Alden Richards at Maine Mendoza ang nagsabi dito. Hindi lamang ito gawa-gawa ng buong AlDub Nation dahil napakarami namang resibo ang magpapatunay dito. Hindi nga maipaliwanag ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na kung talagang para sa kalyeserye lang ang naging kasal ni Maine Mendoza at Alden Richards, di ba't ang totoong pangalan ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kalyeserye ay Alden at Divina Ursula Bokbokova? Ngunit ang nakita sa kanilang wedding invitation ay Richard Faulkerson at Maine Mendoza. At ang maganda pa dito, merong separate na invitation na Richard Faulkerson Junior at Nico Maine Day Mendoza ang gamit-gamit sa invitation na ito. Kaya kung susumahin mo, ay talagang hindi nagsasabi ng totoo ang mga naninira at mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil kung talagang ang totoo lang lamang ang pinaniniwalaan nila, ay paano nila ma-explain ang ganitong mga kaganapan? Biruin mo, magpakita ka ng invitation na ang real name mo ang nakalagay.
Ngunit sinasabi nila at pinagdidiinan na ito raw ay ginamit lamang sa kalyeserye. Diyan kayo magtataka na talagang paninira lamang ang gusto nila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Matagal na ang pinatunayan ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon. Kaya kahit hindi pa sila umamin ngayon, ay okay lang ito sa buong AlDub Nation. Ang mahalaga kasi sa AlDub Nation ay alam nila ang totoo sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Nang sa gayon ay hindi ito makaapekto sa pananaw ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga O F W at mga seniors na talagang alam naman natin na sa una pa lamang ay nandyan na at nakasuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat tanggapin natin na hindi na ganon karami ang buong AlDub Nation kumpara dati. Ngunit ang buong True-Blooded AlDub Nation ngayon ay talagang napakalakas pa rin. Kung matatandaan nyo ay napakalaki pa rin ng suporta ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga pioneers na suportahan si Maine Mendoza at Alden Richards sa loob man o sa labas ng kanilang personal na buhay, kahit pa sa harap at sa likod ng kamera. Yan talaga ang pioneers ng buong True-Blooded AlDub Nation na kahit saan magpunta, kahit sino pa ang mangbash at manira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nila ito pinapayagan. Dahil alam nila ang totoo sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at hindi-hindi nila ito masisira. Dahil ang maganda dito ay talagang kay Maine Mendoza at Alden Richards lamang sila naniniwala at kahit kailan hindi paniniwalaan ang mga fake news na pinakakalat ng mga bashers nila. Hinding-hindi nila matatanggap ito dahil alam nila ang totoo sa kanilang dalawa at kahit kailanman masaya na sila sa kinahahantungan ng relasyon at tunay na pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!